Ayan guys, yun yung pag-araro. Araro after abunuhan. Ayan. Oh. Ayan guys, magandang hapon muli. Ayan, dito nga tayo sa farm, no. Ayan, makikita nyo ito si Ate Miriam, yung farmhouse natin. Ayan, nandito yung participants ng TESDA. Okay, at ngayon din ay nagkaroon tayo ng, ayan nga, nag-aabono. Puntahan natin si Manong. Ayan. Ayan na guys, oh. Oh, ganyan, ganyan pala. Ganyan yung pag-aabono. Ayan guys, naabonuhan na siya. At the same time, inaararo na. So, kinakultivate yung lupa dito. Ayan. Guys, yun yung pag-araro. Araro after abunuhan. Ayan. Oh. Diba? Oh. Yun guys, inararo niya yan para maayos at lumaki yung ating mga mais. Mga ilang weeks to nong, yung mga ano, yung mga mais na to, 2 weeks na ba to?
Ha?
2 weeks bago abunuhan?
Ito?
Oo.
Bago.
Abunuhan, ilang weeks na to siya?
Dalawang beses nito ano.
Abunuhan?
Kasi nung hindi ko lang na ano kagad na tastasan.
Hmm.
Napag-abono sana ni Mrs.
Hmm.
Natastasan kagad yung parang nag ano.
Hmm.
Ano siya. Pang ano na siya, pang sara na sa ano.
Hmm. So diretso-diretso na to pag ano, dalawang pangalawang abono lang.
Sara na kasi yan. Eh, takpan niya na yung puno.
Takpan niya na. Sayang kung maano.
Tapos nito, spray naman nga.
Spray.
Ngayon, may mga kuan, uod.
Hmm.
Hindi mo kasi ano yan, hanggang pagbulaklak niya.
Oo, may uod.
Uwi niya sa dulo.
Ah.
Kasama ko yung ano, yung technician dyan sa DA.
Hmm.
Talagang inano namin ito, hindi lang pala isa yan.
Hmm.
Mga lima yan sila doon sila ling.
Hmm, tinatanggal.
Diyan yung nanay-nanay nila. Pag yan nanay-nanay, sige itlog lang yan sa loob. Kaya pag spray mo yan, hindi mo ano kagad, ma-spray uli.
Ah, yun pala. Lalabas. Oh.
Andyan pa rin yan siya.
Aroy.
Hindi aglabas doon kasi doon yan sa ubod.
Sa ubod. Kung pabayaan, hindi mabunga.
Oo. Kala ko nga isa lang yan. Yung pang ano namin, napunta sa akin technician dyan sa ano, doon sa baba, doon sa akin.
Lima pala. Hmm, hmm.
Sa DA.
Hmm.
Ayun, yung ano nga, mga pinanglagay niya sa silupin, dinala niya.
Hmm.
Sabi ko, <laughs> ubusin mo na yan para wala nang piste rito sa mais ko.
Hmm, hmm.
<laughs>
Gusto niya daw muna magpa-picture. <laughs> Alam mo ba nung bata pa ako, nag-aararo din ako? Tabingi <laughs> lang.
Ang iras.
Tabingi lang nga. Pero ito, nagatanim kami mais. Yung pagkain man namin doon, mais. Pag mag-testing ako kapag ano lang, magbungkal. Pero ito kasi <laughs> mararos yung Oo.
Mais matampukan.
Talaga. Ito siya, oh. Ito magandang ano kasi hindi mainit.
Magbukan mo.
Okay.
Ano nga gitu ya?
Guys, bisitahin natin si Minotaur. Natin, check natin si Minotaur. Ano, busog na ka? Busog na? Ha? Ano nangyari sa'yo? Busog ka na? Kakain na kayo? Hop! Pwedeng lumabas. Busog na, busog na. Oh, busog na kayo eh. Ano, Laila? Busog ka na? Ito si Hanabi. Ito si Nana. Ito si Franco. Ito si Minotaur. Ano? Busog na kayo, ha? Ano nangyari sa'yo?
Alright guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. So hanggang sa sunod na farm vlog natin guys, abangan nyo po ang aming mga susunod na vlog, okay? So hanggang dito na lang po muna. Bye bye. Love you all. To God be all the glory. Bye bye you.